Mula na po sa atin yung takot. So mararamdaman mo po yon, mga kapatid. Pagka naka-move on ka na, wala na sa iyong ano yan, hindi ka na nasasaktan dyan. Hindi na sa iyo masakit yan, ganyan. At pag sinabihan ka ng sawayin ka nawa, wala nang talab sa iyo yun. Kasi unang-una, wala dapat tablan nun eh. Hindi applicable yun sa kapwa-tao. Applicable lang po yun sa diablo, kay Satanas. Dahil kahit pa ang isang tao, direktang lumalaban na, sabihin natin, talagang namumusong na siya, direktsahan, Diyos ang kinakalaban niya. Ibuhay pa siya, mga kapatid. May pag-asa pa siya. Pwede pa siyang magbago. Kaya kahit kanino mang tao, tandaan niyo mga kapatid, wag na wag na nating gagamitin niyang salitang sawayin ka na ba. Kasi sa diablo lang po yan ginamit. Napakasamang turo yan sa atin, mga kapatid. Kaya, hindi ka natakot. Saan? Eh, doon sa mga imbentong mga kapahamakan na itinuro sa atin. Yung mga peking doktrina. Number 1 na dyan, alin? Sa mga babae, bawal magputol ng buhok. Wala sa Biblia, bawal magputol ng buhok ang babae. Wala. Yung ginagamit na katalagahan, di ko na masyadong pahabain. Katalagahan, hindi yun nature. Hindi yun nature. Dahil parehas sinasabi sa talata yung katalagahan sa lalaki at sa babae. Eh ang lalaki, ano katalagahan? Eh di mahahabaan din natin. Eh hindi, kailangan natin magpagupit eh. Yung katalagahan, hindi yun yung nature. Ibig sabihin dun yung normal. Yung normal saan? Dun sa Korinto. Itinuturo lang ni Pablo na ang normal sa lugar na yon, pag ang babae mahaba, pag babae dapat mahaba buhok mo. Pag ang lalaki, maikli dapat buhok mo. As simple as that. Masyado nang binigyan ng pakahulugan yon. Walang direktang mababasa sa Biblia na bawal magpagupit ang babae. Kung move on ka na, hindi ka natakot dyan. Kasi naiintindihan mo na yan. Ano pa? Hindi ka natakot kumain ng halal. Masarap nga ang halal at napaka-safe para sa Kristiyano. Why? Kasi lahat ng paraan ng Kristiyano sa pagkatay ng karne nandun sa halal meat, hindi sa double dead. Ginilitan ng leeg at pinaagos ang dugo. Malinis, makakatiyak ka. Pwedeng-pwede ang halal. Imbentong, bakit nasasabi ating imbento yan, lalo na doon sa mga bago nanonood?
Ang halal, sa Muslim yan. Dapat, ang tanungin natin, Muslim, kung hinahandog ba nila sa Diyos nila ang halal meat. At wala kahit isang Muslim na magsasabi sa iyo na pagkahalal, eh hinandog sa Diyos-Diyosan o sa Diyos nila. Walang ganun. Ayan, may nagpapatotoo si Brad Rico Opota, dito po sa KSA halos puro halal ang pagkain. Wala doong pag-o-offer sa Diyos. Tinuro sa atin mali. Tinuro sa atin kasinungalingan. Dapat ang magpapatunay niyan, Muslim, hindi tayo. Hindi tayo. Pinaniwala na lang tayo. Yan. Ano pa? E di yung pagtitinda ng alak, yung mga may tindahan, pwede kayo magtinda. Yung kinilala nating tamang relihiyon eh. Nagkaroon pa nga ng nightclub eh. May alak, pati nga sa salute, may beer. Pwede magtinda. Bakit? Mas dinemonize lang yung pag-inom ng alak. Ang bawal maglasing. Tandaan nyo yan, mga kapatid. Wala ka rin mababasa sa Biblia, bawal uminom ng alak. Ang masama, maglasing. Hindi ka natakot dyan. Pag naka-move on ka, hindi ka natakot dyan. Ano pa? Hindi ka natakot na hindi ka dumadalo. Wala na yung guilt feeling mo na hindi ka dumadalo sa MCGI is Cares. Bakit? Naunawaan mo na. Ang iglesyang buhay, spiritual yun. Hindi yun physical. Naunawaan mo na ang bautismo, spiritual din yun. Yung pagsisisi mo at pagtanggap mo sa Panginoong Jesus, nagbagong buhay ka, spiritual lahat yun. Ano pa? Paggawa ng mabuti, hindi yan nakakonect, hindi yan dependyente sa MCGI. Makakagawa ka ng mabuti ng walang kamera. Ano pa? Yung tunay na pagsamba sa Diyos. Ano? Espiritu at katotohanan. Naipaksa na po natin yan noong nakaraan. Hindi mo kailangan na ng MCGI is Cares. Kaya wala na sa'yo yung takot. Sa English, for God hath not given us the spirit of fear, but of power, and of love, and of a sound mind. Wala nang espiritu ng katakutan tayo, mga kapatid. Tandaan po natin, fear is a tool corrupt and evil leaders use to control you. Once fear is gone, power over you is broken. Yung pagpananakot, gamit yun ng mga kulto. Gamit yun ng pinanggalingan natin para may control sa atin. Napakaraming bawal, napakaraming mga pagkukontrol sa buhay natin. Mag-aasawa ka, magpapaalam ka dapat. Magnonobyo-nobyo ka, magpapaalam ka dapat. Pupunta ka ng abroad, magpapaalam ka dapat. Magtatayo ka ng negosyo, magpapaalam ka dapat. Mag-a-apply ka ng trabaho, dapat magpaalam ka din. Lahat ng gagawin mo sa buhay mo, kontrolado ng MCGI is Cares. Hindi ka natakot dyan. Yan ang ginagamit ng mga manipulator.
ng mga korap at masasamang leader. Alisin yung kalayaan mo, kontrolin ka. Alisin natin yung takot. Kung meron ka pa, eh hindi ka pa nakaka-move on yan, kapatid. So alisin mo yon. Dapat mawala na sa'yo yung power ng kulto. Mawala na sa'yo sa damdamin mo yung control. Pag narinig mo na ngayon, tatawanan mo na lang sila. Maaawa ka pa nga sa kanila dahil sila mga delulu. So yun yung isa. Wala ka ng takot. Number one. Hindi ka na nagigiltihan kasi naunawaan mo na ang lahat. Kaya nga na-prepare na natin yung mga paksa natin. Ang iglesia espiritual, ang paglilingkod sa Diyos, eh espiritu at katotohanan. Yan. Yan yung una. Pangalawa, Unang Tesalonika 5:21. Subukin ninyo ang lahat ng mga bagay, ingatan ninyo ang mabuti. Marunong ka na ngayon magtanong. Pag naka-move on ka na, marunong ka na ngayon magtanong at mag-examine, alamin yung mga tinuturo. Gamit Biblia, gamit social media. Kaya mong panoorin lahat. Pwede mong tignan lahat para malaman mo yung totoo. At most important, gamit mo na ngayon common sense mo. Ano ibig sabihin? Pangalawa, bumalik na yung critical thinking. Nakakapag-isip ka na ngayon. Prove all things. Hold fast that which is good. Mananatili ka na doon sa tama, doon sa totoo. Nakakapag-isip ka na uli. Hindi katulad noon na nakakahon ka lang, meron ka lang tapaoho. O ano lang yung dikta sa atin, doon lang tayo. Meron ka na ngayon critical thinking. Tandaan po natin, mga kapatid, a person that sees clearly cannot be easily deceived. But those who trust blindly are always enslaved. Yung tao na malinaw na nakakakita siya, di siya madaling madaya. Pero yung naniniwala ka lang basta, basta sinabi ni Kuya, basta sinabi ng KNP, basta ano, iyan yung madaling alipinin. Kaya makikita mo ngayon sa iyo, may critical thinking ka na uli. Bukas na yung mata mo. Bukas na yung tenga mo. Kaya di ka basta malilinlang. Di ka basta mauutok, maloloko na uli. Kaya nga tutol talaga tayo, mga kapatid, sa turo ng MCGI na huwag makinig sa iba. I-block na lang agad.
Madali lang naman yan, sabi ng kuya nila eh. Pagka hindi sang-ayon sa ano mo, i-block mo yan. Sabi. Kaya tutol din ako doon sa isang exit na raw, pero lahat ng tinuturo niya, MCGI pa rin. Medyo binabanatan lang konti, yung abulo yan daw. Pero ayaw rin niyang pakinigin sa iba yung nakikinig sa kanya. Ngayon, again, hindi ako, may umaaray daw eh. Eh, wala naman ako sinabing pangalan. Paano mo nasabi na ikaw yun? Hanggang ngayon nga, may mga nangungulit pa nga, Brad, ano, ano mo na, i-reveal mo na, sino ba yun? <laughs> Pinag-iingat ko na lang kayo, mga kapatid. Pagka pinagbabawalan kayong makinig sa iba, may problema. Ang malalim na ibig sabihin nun, sign yun ng weakness, mga kapatid. Sign yun ng insecurity. Meron siyang lihim na itinatago na ayaw mong malaman. Kaya ayaw kang makinig sa iba. At binigyan pa ng, ano, sa akin, magmakikinig. Bakit? Am I a threat to you? Pagka nakinig sa akin, ano, hindi na sila makikinig sa iyo? Masama yung ganun. Ako, openly ako. Makinig kayo sa iba. Dahil kung mali ako, edi at least nakita nyo, mali ako. Di wag ka na makinig sa akin. Napatunayan mo eh. Tinuturo ko lang sa inyo, mga kapatid, huwag tayo maging uto-uto. Nakalabas na tayo sa kulto, meron ka na dapat critical thinking. Bumalik na yun. Kaya nga tayo naanib sa MCGI dati, sa dating daan eh. Bakit? Ginamit mo critical thinking mo eh. Dati ka sa Katoliko, dati ka sa INC, galing ka sa born again, sa lahat, nag-critical thinking ka. Kaya naanib tayo. Eh, pag-anib mo ngayon, inalis mo na yun. Wag! Kaya tignan mo, may critical thinking pa rin yung mga umi-exit. Nag-isip eh. Tignan mo yung mga delulu sa loob. Inalis na nila yung critical thinking. Kailangan yun. Dahil ang kaligtasan, hindi mo pwedeng idepende yun sa isang organisasyon o sa isang tao. Ikaw ang magdi-discern niyan. Ikaw ang mag-iisip niyan. Kaya naaawa ako actually dito sa wag daw akong pakinggan. Insecurity yan eh. Hindi ako after sa kanya eh. After ako sa mga nakikinig. So, bahala naman kayo kung pananampalataya nyo, gusto nyo sundin pa rin yung mga sinasabi niya, okay lang. Pero para sa akin, yung bawal kayong makinig sa iba, masama yun. Huwag nyo ano yun. Yun ang huwag nyo sundin sa kanya. Yun ang huwag nyo sundin. Kasi, ikinakahon ulit kayo. Makulto na kayo. Mapapasok na naman kayo sa isa na namang kulto. Dahil bawal kayong makinig sa iba. Parang ginawa naman kayong bobo. After nyo sa, oy, ang galing ni Brad. Eh, after na pahanga sa iyo, biglang kinakahon mo sila.
Hindi ganoon. Hayaan mo silang mag-isip ng sa kanila. Yan ang tamang pag-akay. Gusto mong umakay, bigyan mo, wag mo silang ano, dahil pag ikaw rin nakurap, another cult. Nakita niyo mga kapatid? Oo, sige, ngayon. Genuinely, sabihin natin, maganda yung intention mo. Dahil ayaw mo silang tumingin sa iba. Pag ikaw nakurap, dadalhin mo rin sila sa kapahamakan. Uulitin mo lang ulit ang cycle. Nagets nyo, mga kapatid? Sana naiintindihan po ninyo. Hindi ako nagki-create ng hate. Ayokong magalit kayo sa kanya. Sinasabi ko lang, masama yung ganong diwa ng nagtuturo. Huwag niyong sarhan ang mata at tenga ng mga nakikinig sa inyo. Huwag. Masamang pag-akay yan, brother. Meron kang concern sa kanila? Eh di magpakita ka ng halimbawa. Pero huwag mo silang kontrolin. Masama yun. Ang Diyos ayaw ng blind follower. Eh, hindi naman tayo Diyos, brother. Ikaw hindi ka naman Diyos. Bigay mo sa kanila ang kalayaan nila. So, pagka nakakapagdesisyon ka na sa sarili mo, kapatid, naka-move on ka na. Welcome to the club.